Yes, Manong Ray, nandito ako ngayon sa Loyola Memorial Park sa lungsod ng Marikina kung saan ay nadagdagan pa nga, no, yung pwersa na mga nagbabantay dito sa nasabing sementeryo. Maliban sa mga tauhan naman ng Marikina Police Office, ay meron din mga force multiplier na nakaantabay na rito para kanilang makatuwang dito sa kanilang Oplan na Ligtas Undas. Pasado alas 6 ng umaga kanina nang dumating ang mga tauhan ng Barangay Peacekeeping Action Team, gayon din ng Marikina Traffic, Marikina Rescue, City Environmental and Management Office at ng Philippine Red Cross at iba pa. Meron ding, o samantala, tiniyak naman ito si Eastern Police District Director, Police Colonel Villamora Tuliao, ang seguridad hindi lamang sa Loyola kundi maging sa iba pang mga sementeryo na kanilang nasasakupan sa eastern part ng Metro Manila. Ito yung Mandaluyong, Marikina, Pasig at San Juan. Sa ngayon ay nakakalat ang kanilang 2,000 mga tauhan at sa mga pampublikong sementeryo at gayon din sa mga pampublikong lugar at nagpatupad din sila ng checkpoint. Maliban sa mga nagpalipas ng gabi, mayroon din mga maagang bumisita dito sa Manila sa Loyola Memorial Park. At ayon din sa ilan sa mga nandito, eh minabuti nila maagang dumating para maaga na rin sila makauwi at hindi na sumabay doon sa magiging dagsa ng mga pupunta rito mula mamayang hapon hanggang sa hating gabi. Sa mga sandaling ito, napaka maaliwalas ang panahon, tirikan na haring araw at maliwanag ang paligid. Pero sa ayon dito kay Gab De La Paz, ang administrador ng Loyola Memorial Park, posibleng umabot sa 150,000 ang inaasahang bibisita sa sementeryo ngayong araw na ito. Kahapon, nagsagawa na sila ng inspeksyon sa kasama ang Marikina LGU, si Mayor Marcos Teodoro kahapon ay nandito at para makita ang latag ng seguridad, kaya din ang kaayusan sa pasilidad. Meron itong 48 hectares na lawak, Manong Ray, itong Loyola Memorial Park. Isa itong pribadong sementeryo at isa sa mga pinakamalaking sementeryo dito sa Marikina City. Ilan sa mga kilalang personalidad na nakahimlay dito ay sina dating Senador Miriam Defensor Santiago, itong founder ng Walang Tulugan, si Master Showman, Kuya Jones Herman Moreno, ang master rapper na si Francis Magalona, ang aktres na si Nida Blanca, at ang veteranong mamamahayag na si Miguel Castro Enriquez, kilala sa tawag na Mike Enriquez. Ano Ray?
Alright, sige. So private cemetery yan. So walang problema dapat sa parking kasi nakikita ko sa likod mo may mga dumadaang mga behikulo as compared sa mga public cemeteries natin. Talagang yesterday pa lang pinagbawal na yung pagpasok ng mga sasakyan sa loob. Pero diyan makikita natin maayos, may mga sasakyan sa loob.
Tama ka dyan, Manong Ray. Maayos ang pagkamada ng mga sasakyan at merong mga nakalaan na parking spaces dito. Sa ngayon, medyo maluwag-luwag pa ang mga parking dito, pero ayon nga dito sa pamunuan ng Loyola Memorial Park, mamayang matapos ang pananghalian, paglubog ng araw hanggang sa pagsapit ng gabi, ay inaasahan mapupuno na ito. At pati yung mga kalsada sa labas nito sementeryo na ito ay inihahanda na rin sa posibleng ang pagdagsa ng ilan natin mga kababayan na gugunitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Loyola Memorial Park. At mabanggit ko rin, hindi problema ang pagkain dito sapagkat yung iba may mga baon sila, pero dito may mga nakikita ko mga nagtitinda. May mga kiosk dito na pwedeng bilhan ng mga pagkain at oras-oras din nililinis yung mga palikuran dito nang sa gayon eh, mapanatili pa rin yung kalinisan at yung hygiene para doon sa mga pupunta rito, Manong Ray.
Okay, keep us posted, J. Mark, sa iba pa mga developments dyan sa iyong kinaroroonan.
So yan, Roger on that. So yan muna ang sitwasyon mula dito sa Loyola Memorial Park sa Marikina City, J. Martigala, Radyo Pilipinas.